Tuwing ikatlong linggo po ng buwan ng Mayo ay isinasagawa yung International AIDS Candlelight Memorial Day. At ngayong taon ay papatak po yan ngayong linggo, May eighteen. Kasabay po nito ay ang pag-alala sa mga naging biktima ng naturang kondisyon na puno ng stigma magpahanggang sa ngayon.
Kaya man, Audrey, para mas bigyan pa tayo ng kaalaman tungkol dito at bahagi ng kanyang H I V journey, makapanayam natin live si Kael Mata. Good morning, Kael.
Good morning.
Good morning po, magandang araw po.
Good morning po sa inyo. Mm-hmm.
Ayan.
Okay, uh, Kael, we want to know yung, yung naging journey mo nga, no, sa story ng buhay mo.
So,
Paano mo nalaman na ikaw ay naging uh, H I V positive?
Tulad ng celebration, ay tulad ng pag-commemorate sa International AIDS Candlelight, it was Sunday, regular Sunday evening for me. Bara, uh, piyesta sa barangay po namin.
Mm.
And then my friends, kumakatok sila sa bahay, niyaya nila ako manood ng Miss Gay.
Mm.
Parang, um, then sumama ako dahil Miss Gay party mm. event. So, may mga taong nagka-conduct ng screening like this mm. doon sa mismong event. And then they asked me, baka gusto mong magpa-test for H I V? Mm. I have zero knowledge at all about H I V. I mean, alam ko na nakakamatay siya.
Mm.
Alam ko lang na sakit siya. Pero yung eksaktong pagpapatest, condom, et cetera, walang idea. That's why nung tinest po nila ako, parang sabi, balik ka after fifteen minutes for your result. Mm-hmm. And then I came back. Then yung H I V counselor, she asked me, anong gagawin mo kung sakaling mag-positive ka for H I V?
Mm.
Parang very clear nga sa akin dahil una, first time, wala naman pong alam. Parang pangalawa, takot ako dun sa sakit na yun kasi nga sakit daw siya ng bakla, sakit ng malalandi and everything.
Mm. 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 Mm.
Parang pag nagkaroon ka ng H I V, automatic, mag, wala ka ng ibang pupuntahan kundi death. No?
Mm.
So parang, ang sabi ko dun sa nagtanong sa akin kung after niya makita yung result ko, sabi niya sa akin, anong gagawin mo sakaling mag-positive ka? Sabi ko, magpapakamatay.
Oh.
Like, nag-start akong interviewin ng introduction ng Miss Gay, parang Q and A na, hindi pa niya ako binibitawan kasi very clear sa akin na kailangan ko nang patayin yung sarili ko, kailangan ko nang i-end para hindi, una, hindi na ako makapanghawa. Baka pag umuwi ako ng bahay, mahawa ko yung mga families and friends ko.
mm-hmm. Mm-mm-mm-mm.
So yun, parang may
So may fear. May fear
May fear,
fear,
kang na, na
oo.
yes.
naramdaman. Mm.
So yun ang nag-, magi-, nakikita mong struggle. So pagdating sa emotional, eh, maging particular nga doon sa, sa physical, ano pang ibang mga struggle mo nung una mong nalaman yung hinarap mo itong ganitong klaseng sakit?
Yes. Yes. Well, I can say na I am very lucky and fortunate mm-hmm. because kahit na, um, nagkaroon ako ng H I V, simula nung araw na diagnose ako mm-hmm. hanggang ngayon na nakausap niyo po ako, mm-hmm. never pa ako nagkaroon ng severe case. Even mm-hmm. COVID, hindi ako nababagsak ni COVID. Kahit nung kalagitnaan ng COVID, we still do H I V screening sa mga community, no? Pero maraming mga taong nabuhay ng may H I V o mga taong nabubuhay ng may H I V or na-diagnose na may H I V na nagkaroon sila ng other complication like tuberculosis, leukemia, oh sorry, um, tuberculosis, pneumonia, na nag-lead sa kanila ng death.
Very fortunate pa rin kasi ako dahil like, I was diagnosed February four, February twenty-one, twenty fourteen. But I escaped. Umalis ako ng Pasig. I mean, tinakasan ko yung treatment ko. Then I came back September twenty seventeen. Then that's the time I started the medication. Dalawang taon ako, yung takot na po na sinasabi nyo kanina sa akin na parang hindi lang siya basta takot para sa sarili ko, kundi para sa mga tao sa komunidad na kinabibilangan.
Okay, dahil nga na-experience mo, no, sabi mo wala kang ka-idea-idea, although meron ka, naririnig mo yung H I V.
Yes, opo.
Oh, so gaano kahalaga ah, sa experience mo yung yung information dissemination, yung awareness ng
Mm.
Yeah.
mga nasa L G B T Q about H I V?
Yung pag-test, kahalaga.
Dalawang, yeah. But dalawang bagay. Una on prevention and then pangalawa sa mismong testing mm. and treatment. Siguro sabi ko sa prevention, siguro kung mayroong mas maayos at mas malinaw na programa ang ating pamahalaan mm. patungkol sa pagpapalaganap ng sapat at tamang kaalaman patungkol sa H I V, siguro kung accessible ang condom, siguro kung may um, yung mga kabataan pwedeng mag-access mm. ng condom at pwedeng magtanong sa mga tao sa health centers, mm. sa ating mga ospital about H I V, siguro nagkaroon ako ng sapat na kaalaman on how to protect myself. Mm. And then siguro nakapag-access ako ng condom para protektahan ko yung sarili ko. Mm. Second, siguro kung may maayos na programa patungkol sa treatment, siguro kung may support agad ng gobyerno na mas komprehensibo. I am not saying na walang <clears throat> I am not saying na walang suporta, pero I am saying dapat mas komprehensibo, mas uh, makabata, mas makatao, at mas um, stigma-free.
Mm. More.
Yung alam mo yun, parang <clears throat> very welcoming siya in a, in a, in a way na kung sakaling mag-positive ako sa H I V, maayos yung healthcare services, mm-hmm. kayang protektahan ng gobyerno, kayang protektahan ng pamahalaan ako from stigma, from the society, from the lipunan.
Mm.
So parang yun siguro yung mga bagay na kung sana meron, hindi ako nahirapan or baka sakaling mabawasan pa yung pagtaas ng kaso ng H I V.
Mm.
So dapat talaga mahalaga na magkaroon ng testing yung
So, si
Yes!
so so dapat ah, dapat ba tayong lahat araw-araw maging regular ba dapat? Wala mm. bang pipiliin lalaki, babae, kung sino ka man, dapat lahat ba?
Ang H I V po ay walang pinipiling kasarian. Babae, lalaki, bakla, tomboy, trans women, trans man, o kahit yung mga taong non-binary, pwedeng magkaroon ng H I V. Dahil ang paraan ng pagkakahawa ng H I V ay hindi lang basta, I mean, hindi lang siya nakafocus sa pakikipagtalik. Pwede kang mahawaan ng H I V kung ikaw ay masalina ng dugo ng isang taong kontaminado sa H I V.
Mm.
Maaari kang mahawaan ng H I V kung sakaling ang nanay mo ay nagpositibo sa H I V at hindi pa nagsisimula ng treatment. So I suggest na sana lahat ng tao ay, I'm not saying na magpa-test naman regular, I mean, I'm not saying na magpa-test naman araw-araw, pero magpatest um, regularly, three months from his or her exposure.
Mm.
That's number one, importante. And then, siguro hindi lang testing, more on prevention, more on using condom, like PrEP, mag-PrEP, at kung sakali ay Enough knowledge. At pag nagkaroon ng knowledge, i-apply into action.
Ayan. So speaking of testing, meron ako nakita dito, Audrey.
Mm, okay. Okay.
Oh, self-testing, paano ba
Itong ano mga... Mm-hmm.
Yeah.
to?
<clears throat> In all fairness ngayon sa atin, medyo nag-i-improve na yung quality ng services natin when it comes to H I V. Mm-hmm. Kung dati, nagkakaroon na tayo ng H I V screening sa loob ng mga facility na kinakandak ng mga medtech and medical
Mm.
Mm-hmm.
professionals, parang sumunod po noon ay yung tinatawag na C B S Motivator. Like si Karen, yeah, si Karen and si Karen and Nathan, uh-huh.
Mm, ayan, yan, ganito. Oh. Ganyan. Pakita natin. Ayan.
sila ay mga trained C B S count, uh, C B S Motivator from the Department of Health na
Mm-hmm.
Mm.
nagkakandak sila ng screening sa mga iba't ibang community. So anytime, anywhere, basta available si client at si C B S Motivator ay pwedeng mag-conduct ng screening.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then, lastly, is yung pinakabago po natin, yung self-test kit.
Oo.
Ibig sabihin, pwede kang magpunta sa mga social hygiene clinic, treatment
Oh.
Mhm.
hubs, and community um, H I V centers
Oo,
Mm-hmm.
para mag-ask ng self-test kit, and you get this, you go to your home, kung
oo, oo. Mhm,
Mm-hmm.
saan ka mas komportable, kung saan mas convenient, and then you test yourself.
mhm. Oo. So, gano'n na gano'n yung gagawin ko sa bahay?
Ah.
Kung ako?
Kung sakali, yes.
Kung sakali.
Ah.
Oo.
Oh, okay. May blood test din.
Ito, ito.
Ah.
May, may instruction naman po sa loob and then para mag-guide din kayo.
Mm-hmm.
And then, mm. ang kailangan lang ay makuha yung number ninyo nung pinagkunan nito para at least ma-monitor pa din whenever you're positive or you're
Mm. Mhm, mhm, mhm.
Okay.
non-reactive or reactive.
Oo.
So, meron siyang blood testing, ano?
Ah, parang gano'n.
Nakikita ko nga siya.
Yes po, yes.
Ngayon, et, eto, ano to?
Ito, ito naman.
Oh, this one is um, PrEP. Ang PrEP. Ang PrEP ay isang uri ng gamot na iniinom ng mga taong walang H I V para hindi sila mahawaan ng H I V.
Mm.
Para kumbaga sa pregnancy, ito ay parang pills.
Mm, mm, mm.
Right? Libre din po ito. Libre itong binibigay ng ating gobyerno
Mm, mm.
Mm-hmm.
para um, ligtas. Para um, hindi lang siya, uh, tawag ito, double protection.
Oo.
Mm-hmm.
Paggamit ng PrEP and then you use condom.
Mm-hmm.
Condoms, oo.
Pag, paglilinaw lang po, ang PrEP ay H I V lang po yung kaya niyang ang proteksyonan. The other S T I like gonorrhea, syphilis, herpes, genital warts ay hindi po kaya niyang ilig, hindi niya
Proteksyonan, oo.
Okay.
kayang i-prevent.
Oh, s- mm.
So, kailangan 'to ng ano, consultation?
Mm-hmm.
Oo,
Okay.
Yes, opo.
oo.
Bilang panghuli, no, ah, sir, etong hashtag tested na isang programa sa Pa- sa Pasig, ano, maaari mo bang pakipaliwanag ito?
Yes. Yes. Or yeah. Si hashtag tested po ay nabuo po nung mga panahon kung saan pinapangarap namin na maging normal ang pagtingin ng komunidad sa H I V screening.
Mm-hmm.
Simula nung pumasok po ako sa H I V program way back twenty seventeen, problema po na laging sinasabi na pag nasa community ang H I V testing, nilalayuan sila, parang ayaw magpa-test ng tao because they are afraid.
Mm-hmm.
Right now, by using hashtag tested as our brand, as Positibong Pasigueño Incorporated, ngayon, ginawa po namin na una, normalize H I V screening sa lahat ng klase, ng, sa lahat ng komunidad, lahat ng mga event.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
And then, Um, right now, not, not, na, kahit pa paano po nabawasan namin yung stigma when it comes to H I V screening. Dapat ikaw yung kailangan uh, manormal mong nakikita nagpapatest para normal kang magpatest.
Ayan.
And that's why, yung hashtag tested namin, ini-improve na namin siya ngayon na dapat hashtag tested because we are the generation that ending H I V sa ating society.
Ayan. Ayan.
Yan.
Ayan, so marami pa sana tayong gustong malaman, no, Audrey. Pero Kael, thank you very much at maraming salamat sa pagbisita sa amin sa at pagbahagi ng iyong journey. For sure, malaking tulong ito sa ating mga kababayan.
Yes po.
Maraming salamat.
Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Nice to meet you po.